Noong nakaraan nga pala mga mare, pumalaot kami dahil mag-aayos nga daw ng lambat si Buyok at nag-ihaw na nga rin kami ng mais doon sa pulo. Lagi na nga kaming maaga pumalaot ni Buyok dahil alam nyo naman at summer na nga ngayon na talaga namang napagkakainit na nga ng araw.
Magaw.
Mag-aangat sana kami ng Skylab mga mare dahil kukuha nga kami ng kanduli na iyahalok nga namin sa buro na dadalhin nga sa biyahe ni Drew.
Diyos
Ko mga mare, noon pa talaga itong video na to at nauna ko pa nga i-upload yung graduation nila Megan. Diyos ko day.
I.
Isa nga lang ang nahuli namin kanduli mga mare, kaya sabi nga nitong si Buyok ay bibili na nga lang daw kami sa fishport ng Binangonan na pandala.
Medyo
Marami nga rin kaming huling tilapia noon mga mare, pero hindi na nga rin namin kinuha dahil iipunin nga muna daw ni Buyok.
Yok.
Tapos naman naming sumalok mga mare, dumiretso na nga kami dito sa pulo dahil mag-aayos nga raw ng lambat si Buyok.
Mag.
Maglilinis rin sana kami ng bangka ngayon mga mare dahil pupunta nga kami sa Binangonan sa susunod na araw. Kaso nga lang ay hindi na nga namin nalinis ito dahil busy-busy nga si Buyok sa paggagawa ng lambat.
Nagdala.
Dala na nga rin kami ng duyan mga mare dahil napagkakaginhawa nga dito sa ilalim ng puno at para makapagpahinga na nga rin. Alam niyo ba mga mare, kapag stress nga kami nitong si Buyok ay pumupunta nga kami ng pulo para magpahinga dahil nakakawala nga ng stress dito at napakaginhawa at napakaganda nga ng tanawin.
Alam. Tum.
Tumulong na nga rin ako kay Buyok sa pag-ayos ng lambat mga mare dahil may ginagawa pa nga siya. Dahil medyo gutom na nga rin kami ng mga time na yan at mabuti na lang talaga at nakabili nga kami ng mais kaninang umaga, kaya naman eto't iihawin na nga rin namin.
Da. Dalawin.
Balot nga yan mga mare, pero yung isa nga iniwan na lang namin dahil ilalaga na nga lang daw ni Buyok sa bahay. Alam niyo ba mga mare, kapag ka Sabado de Gloria nga ay napupuno nga itong pulo ng mga tao.
Ay. Biyer.
Biyernes Santo pa nga lang mga mare, ay naghahanap na nga sila ng kanya-kanyang pwesto dahil una-unahan nga rito.
Kanya.
Kanya-kanyang ang hanap na maginhawang pwesto ang bawat pamilya para magpiknik at magpaliguan nga dito sa dagat.
Sa.
Sabi ko nga dito kay Buyok mga mare, tandaan na nga itong lugar na ito dahil napagkakaginhawa nga at dito nga kami pupwesto sa Sabado de Gloria. Biyernes Santo pa nga lang daw mga mare, lalagyan na nga niya ito ng papag para nga malaman ng tao na may nakareserba na nga dito.
Gloria. Medyo
Tanghali na nga rin ng mga oras na yan mga mare, at habang ako nga'y nag-iihaw ng mais ay si Buyok naman ay nag-aayos ng lambat.
Pat.
Parang naririnig ko nga mga mare, ang may-ari nga daw ng pulong ito ay si Melanie Marquez, pero pwedeng pwede naman kayong pumunta kapag kamahal na araw.
Makaliw.
Lipas nga ang ilang minuto ay naluto na nga rin itong inihaw na mais mga mare at medyo nasunog pa nga, kaya eto't kumain na nga rin kami ni Buyok. Sobrang sarap talagang kumain dito sa pulo mga mare at kahit nga anong kainin mo dito ay talaga namang bang sarap. Kahit nga siguro tubig asin lamang ang ulamin mo dito mga mare, talaga namang gaganahan ka sa ganda nga ng tanawing makikita.
Gag.
Gawing patuto nga ng Skylab itong ginagawa niyan lambat mga mare at magtatayo nga daw kami ulit ng isa pang Skylab.
Bang.
Hirap na kasi ng kitaan dito sa Facebook mga mare, kaya naman mag-iisip na nga kami ng iba pang paraan para kumita nga ng pera dahil syempre kailangan naming mabuhay yan eh.
Taw.
Tawa nga ako ng tawa dito kay Buyok mga mare dahil tingnan nyo naman para nagkakain nga ng uling. Diyos ko day. Sabi ko nga dito kay Buyok mga mare, kahit mahina nga ang kitaan dito sa Facebook ay tuloy lamang kami sa pagbablog dahil meron pa nga nag-aantay ng aming upload.
Load.
Nakalimutan ko nga rin palang sabihin sa inyo mga mare na anniversary nga rin pala namin nung nakaraan, kaya naman eto't pumunta na nga kami sa bayan para kumain nga sa Jollibee. <laughs> Pero totoo talaga na anniversary nga namin nung twelve pero hindi na nga namin to na-celebrate, kaya sabi ko nga dito kay Buyok ay kahit kumain nga lang kami sa Jollibee.
Ang.
Totoo niyan talaga mga mare, kaya tumawid kaming dalawa ni Buyok ay bibili nga lang kami ng panghanda ni Megan sa graduation.
Isa.
Sasabay na nga rin namin dito ang birthday ni Buyok mga mare para isang handaan na lamang at napagkakahirap nga ng buhay ngayon Bali, sasabay na nga rin namin ang aming anniversary at ang recognition ni Ate Cassie. Diyos ko, abay sa hirap naman ng buhay ngayon at ipaghahanda mo nga ang lahat ng yan ay parang hindi na praktikalan.
Ay. Nani.
Napagkakalaki nga ng alon sa may dunggot mga mare, pero mabuti na lang talaga at malaki nga itong bangka namin kaya naman hindi nga ako ganong natakot.
Nabot.
Basa nga lang yung mga kahon na dala-dala namin mga mare, kaya yan at nilipat na nga rin ni Buyok doon sa cooler.
Aler.
Ginabi na nga kami ng uwi ni Buyok mga mare at alam nyo ba na alas sais na nga ng gabi ng mga time na yan at medyo madilim-dilim na nga rin.
Nagpa.
Petiks-petiks nga lang kami paglalakad sa bayan at pamimili nga ng mga handa ni Megan dahil inaantay nga namin mawala yung matinding sikat ng araw bago nga kami umuwi. Kaya nga mga mare, nagsasariling bangka na nga lang kami pagka nga kami tumatawid ni Buyok para hindi nga kami nagmamadali pag-uwi.
Kaya.